Yun, mga boss. May gagawin tayo dito, no? Na panel gauge ng H one hundred. Ito yung original niya na panel gauge. Na ang problema dito, walang display yung L C D. Meron tayong nakuha na panel gauge. Ang problema naman, uh, Korean version siya. So, ang handbrake, ayaw, tingnan nyo, nakababa ng handbrake. Hindi na mamatay. Nakailaw yung A B S niya. Tapos nakailaw yung traction. Wala dito yung sign ng baterya, no? Tinry ko naman nilipat yung L C D nito. Uh, wala ding power mga boss. L C D lang talaga ang problema nito. Lahat, working lahat yan. Maliban lang sa display dito. Parang ganito. So, nag-decide nga kami na kumuha ng E C, uh, panel gauge. Pero ang problema nga, may A B S, may traction, at hindi nawawala itong handbrake indicator. So, nakakadismaya, ano. Ngayon, uh, ililipat yung L C D, yun nga, hindi gumana. So, ito, uh, pakita ko sa inyo, titesting ko muna, ikakabit ko to dito sa unit para makita nyo na uh, wala talagang display ito, ano. So, ito siya mga boss, uh, nakalas na natin at nakalas na natin ito. Iba, naibalik na natin yung original niya. So, pakita ko sa inyo. Ayan ang problema niyan. Walang display. Okay, walang display yan mga boss. Yan ang problema sa kanya, blackout, no. Pero working lahat yan. Yung mga mga needle nito, ito gumagana lahat yan. May R P M, kumpleto lahat. Ang problema lang yung display niyan. So, i-repairing ko muna. Tapos update ko kayo kung ano makikita natin nga. Kasi nadismaya nga yung customer natin dahil nga umilaw itong uh, A B S at saka traction. Tapos yung handbrake ay mawala. Eh, yung handbrake niya ito, oh. So iaangat ko ah. Ayan oh. Um, ayan oh, wala yung handbrake. Tapos yung katabi niyan, indicator light ng baterya. Okay. So ayan siya mga boss, oh. Iangat ko. May ilaw yan oh. Okay, so re-repairing ko muna tapos update kayo. Okay, testing. <laughs> The moment of truth ah. Testing natin, no. Dahan na, matsambahan. Okay, so na-repair na natin yan mga boss. So ikabit ko muna. Ayan, nakabit na natin. So, wala kang kinakabahan si kuya ah. Sana gumana. Alay lang. Excited din ako eh. Sige, on mo. Umilaw ka ha. Yun! <laughs> Ayun lang, oh.
Meron ng auto?
Lumabas na.
Oh, ayan oh, nagkaroon na ng display oh.
<laughs> Tagal mong tiniis ito, ano.
Oh, yan, tagal kong tiniis yan.
Uh, akala ko mga boss L C D. Eh, akala, akala ko L C D problema. So, ilipat namin kasi parehas ng L C D. Pagdating dito, hindi pa rin, no? Ayan, so bubuhay na lang natin to para masolve. Uh, hindi pa naman bayad dito yung E C U na to. At alam naman ng tropa na hindi talaga umubra siya. So, ayan lang. Okay. Uh, H one hundred, no, panel gauge repair. Buhay mo natin mga boss. Na, nabalik na lahat. Ayan natin. Yun, oh. Yan yung hinahanap ni Kuya, eh, oh. Iwas gastos na malaki. Aircon mo. Malakas yung hangin. Ayan, lumakas. Oo. Uh, ayan, mga boss.
Ay, hindi, nasa labas eh. Kailangan, yung driver ko dito nilalagay.
Ah, dapat nakaano dyan.
Ayun, lakas oh.
So, ayan na mga boss. Yan ang problema dito. Yung display ng, yung L C D na yan. Yun ang nirepair natin. Ayan, oh. Shout out kay Kuya Dante. Ayan, oh. Yun.
Highly recommended.
Highly recommended, ah. So, yun lang. Thank you.